Bakit ang mga DDS, pag pinakitaan mo ng facts, ayaw maniwala? Pero sa mga fake news na kumakalat, eh sinishare pa nila at paniwalang paniwala na agad sila. Panoorin po natin ito.
Sa unang tingin, aakalain na totoo ang mga taong ito. Mga animoy eksperto na nagpahayag umano ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos makulong sa International Criminal Court dahil sa mga kasong may kinalaman sa pagpatay noong War on Drugs. Nagkalat yan sa social media, marami, galing sa mga tagapagtanggol ng dating Pangulo. Pero ang totoo, ang mga taong yan, fictional character lamang galing sa mga sikat na palabas sa ibang bansa.
Patutunayan nyo bang, mga DDS, na kayo ay farm ng fake news? Yung ilang rally sa inyo, pinapatungan nyo lang ng Duterte Duterte. Yung isa, may nakita ko, isang concert ng isang religious group na nag-concert sa Cebu, tapos papatungan nyo at i-claim nyo na rally for Duterte. Ano ba naman kayo? Sa simple lamang na pag-assess, malalaman nyo kung fake news o hindi. Pero hindi niya yan ginagawa. Kahit alam nyo fake news, sinishare nyo para lang makapag-agenda propaganda kayo sa social media.
May mga naniniwala man dito, ang ilan namang taga-suporta ng dating Pangulo, batid ang pagkalat ng ilang maling impormasyon.
Oh, thank you, Attorney Harvey Specter. Please bring home, yun nga, former President Duterte. So parang, if you don't exactly know something, people nowadays, they don't parang stop, read, and comprehend. They just jump into conclusion.
Exactly! DDS, you don't stop, read and comprehend. Nagja-jump into conclusion na kayo agad na pag may nag-post si Donald Trump na ganito, ay nako, mahal niya pala si tatay. I-share natin ito. Hindi nyo man lang chinecheck yung source kung legit ba. Hindi nyo man lang sinusuri kung posible bang gawin nyo ng isang tao, lalo na yung mga matataas na tao kagaya ni Donald Trump. Isip-isip din kasi.
Maging ang mga husgado ng ICC ginawa ng peking larawan at pinagmukhang may litrato kasama si First Lady Liza Araneta Marcos.
Yan, dyan kayo magaling, mga DDS, ang magpakalat ng mga deepfake pictures and videos. Yan sa picture, eh sa video, ano yung mga sikat na mga dinipfake ninyo? Yung pulburon video, di ba?
Sa kalalabas lang na SWS survey na kinomisyon ng Stratbase Group, mayorya ng mga rehistradong botante ang nagsabing malala ang problema ng maling impormasyon o mas kilala sa tawag na fake news. Higit kalahati rin, hirap na alamin kung peke ang impormasyong nababasa o napapanood. Aminado si UP Professor at mamamahayag na si Danilo Arao na may kakulangan sa media literacy ang mga Pilipino sa ngayon. Pero
hindi naman ito dahil sa bobo ang marami sa mga Pilipino, kundi dahil naging sophisticated na yung pamamaraan ng disinformation. At saka tandaan natin, ito ay sistematiko, organisado, at sinasadya talaga.
Sistematiko, organisado, at sinasadya talaga ng mga DDS na yan na magpakalat ng mga fake news sa pangunguna po ng mga DDS fake news vloggers. Sino yung mga yan? Sila Maharlika, sila Banat By, etc. Na kapag sila nagpakalat ng fake news, mga kaibigan, ipipick up ng mga maliliit na DDS vloggers po, mga kaibigan, ng mga alaga nila.
Very, very wrong po yan. Sa amin po, hindi po kami naglalabas ng balita unless verifikado po ng reliable source o di kaya naman ibinalita na ng mainstream media for us to make it sure na na-check na po yan ng kanilang mga editors.
Dagdag pa ng eksperto sa media, isa rin sa pwedeng tingnan para hindi mabudol ng maling impormasyon ang track record ng organisasyon kung saan nyo ito nabasa at para matiyak kung legit ang mga ito, mainam din daw na tumingin sa mga source na subok na ang kredibilidad at kung paano isinulat ang balita. Aminado rin si Arao na importante ang malalimang pag-ulat sa mga ganitong issue para mahubog ang kritikal na pag-iisip at labanan ang disinformation.
Labanan ang disinformation. Yan po ang ginagawa po namin kaya po hindi kami tumitigil sa pagko-correct, mga kaibigan, dito po sa mga maling pagpapakalat ng mga impormasyon na ito para din po sa kapakanan ng atin pong mga kababayan. Bakit po? Pag itinigil po namin ito, para na din po kaming sumuko at pinabayaan po na ang mamayagpag dito po sa social media ay mga fake news. Kaya mga kaibigan, maging matalino po tayo.
May payo naman ang Malacanang sa publiko matapos kumalat ang mga maling impormasyon mula nang maaresto ang dating Pangulo.
Ang tao ay magmasid, mag-isip, at matuto pang mag-evaluate para po hindi po nagugulo ang ating isipan at damdamin.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mexico, Newswatch Plus.
Simple. Mag-evaluate, mga kaibigan, yan lamang po ang ating dapat gawin para hindi po tayo naloloko. Alam ko naman po, karamihan din dyan, kahit po sa hanay ng mga DDS, mga edukado naman po kayo. Di ba ho? Pero bakit po mas pinipili ninyo na maging mangmang, maging bulag para lamang po sa politikong sinusuportahan po ninyo? Huwag pong maging blind follower, huwag pong maging panatiko, maging tapat po kayo sa bansa, hindi po sa iisang tao lamang, mga kaibigan. Para po maiwasan ito, maging matalino, mapagmatsyag, at mapag-evaluate po tayong lahat, mga kaibigan, para hindi po tayo naloloko ng mga kumakalat, laganap, at mga talamak na fake news. SilverVoice TV po, magandang umaga sa inyong lahat.